Hindi na batak ng batak diyan. Iwan ang kaputol.
Hoy! Kuya ba naman sa buhay?
Oo. Aba, sa palandaan na yan.
Ano kanila?
Laguna rin ang kangkong. Oh. Ayan po, panibagong tanim na po ulit ng sibuyas. Kakagandahan na ikaw ito. Nagkakagandahan na.
Mga sinasabi na yun.
Nagkakagulo na.
Yan.
Ah, mahal din. four hundred din. Wah, yung pambilog.
Hmm.
Ay, four hundred din.
Sabi mo, sabi. Sabi mo dyan pag Sabado.
Pinagtatamaan na ng ano. Mga taga Mindoro ang tumatama na ngayon sa sibuyas na bilog. Wala, ito iniro na baka, ang dali.
Meron na
Di ayos lang, ano naka. Walo ba gawa mo? Walo. Ah, apat, apat.
Lima?
Lima.
Lima. Wala pa din, ano.
Hmm.
Oo. Kanino ka may hatian ko Tantoy na tanim?
Yung sa akin, kaya kanyang pananim, kay Mati. Oo.
Ay, ilan, ilan ang tinanim ninyo nun?
Tandaan. Yun ay laging may hatian sa akin.
Oh.
Hindi yung isang daan na yun. Ibinaliktad namin.
Isang daang kilo.
Binigyan na lang ako ng kaunting pera. Tinanim namin.
Ah, di jackpot din pala yun, ano?
Pero pa sarili sa, sa kanya.
Ay, sinong tao niya?
Wala, iniuupa lang sa akin pag-aaka. Yung kanyang isang luang na itinuro ko doon sa may kalapit ng riprap.
Oo.
Eh, ito na, ang daan kanyang garden. May nangangapital pag may gusto, sino may gusto makipaghatian, kanyang kapital. Trabaho ay iyo.
Ari din nga. Jackpot nga may sibuyas talaga, yan, ano?
Mm-hmm. Meron naman sa Panaparo, yung mga sibuyas naman na itong mga Duterte natin, pinapanalagay sa doon, sa mga bagong binabaak na init doon.
Tabsakan. Oo. Kuya Nick, ay yung bang siya ba may panlabas pa rin sibuyas?
Doon.
O hindi na inintindi?
Mga gamasan ng anak ngayon.
Oo. Pala naman eh.
Nakapag-merienda, hindi na rin nagawa.
Nagkaigi, magkakaigi pa naman.
Oo, ganun ganun ganun. Hmm.
Abot pa yun.
Hmm. Kasi,
Ay, magkakasya pa sa sampung kilo ay.
Ay po, sibuyas po ulit. Baliktad, ibabaliktad. Pero mahaba-haba kayo ng mahalan, maniwala ka.
Oo.
Gawa ng ano ay, lubog pa. Bukod sa lubog ay ano, ay di ang binhi bago ngayon magsisimula, alam mo ngayon kabibili.
Hmm.
Ano ka, meron kaya kayo namimili na tinatanim pa rin?
Meron pa. Ano ka pa yung meron
Ay, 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 biglang bumaba.
Pero yung mga kapatid na walang meron, sarili pa nila ng pananim.
<laughs> Manananim lang din, ano.
Hmm. Kala dito marami sibuyas. Nagtatanong pa daw.
Ay marami, ay palakihin.
Ay ano, fourteen. Wala, wala na nga. Ay, ano, wala na nga.
Di na pag wala na, wala.
Wala na, ganun din.
Kung meron pipindigin pa ba yun, ano?
Hmm. Pero yung madami mga Duterte, at saka dito, naalala mo agad ako nun.
Ay, abot na abot yun.
Apat yun.
Ah, libo yun.
Hanggang ngayon, nananamasa pa.
Hanggang ngayon, ano? Yan nga.
Hindi na talaga, eh, gunay-gunay, basta't na nagbuwan na lang talaga ng padami.
Oh, ito, yung si anak ko tawag si ano, Bigote ah.
Sino?
Gray. Ito, kay ano, ay, tayo na tayo paggawa sa atin ay, kaya tayo hindi makalik.
Gray bang taga...
Bigote, Gray, Bigote.
Ako tinutulak, tinutulak na nga ako dati noon.
Taga Kerubin ba?
Si Ray.
Gray.
Ay ano, na, oh, nakuha yun ng tao si ano.
Si Balbas ba? Ay, oo nga. At sabi ko kailangan, kailangan.
Vlogger, sabi na ako ang tao ito si vlogger ah. Wala hindi ko magagawa ko.
Ay, parang ako sa kanya tanong ng tanong. Kaya naman ito nag-umpisa kay kay Kuya Tantoy napadali. Ako alok-alok na ate ba? Sabi, tatama na talaga. Sabi, tatama nga, wala naman akong tao. Sabi, sige. Sabi, magpadala ka ng pananim at magpadala ka ng tao, tanim niya, bili ko sa iyo. Yun, di ba kay pinadala? Yan na. Ay, paanot ako noon ay ano, kuwang-kuwa sa kanya, kay Ray pala. Sabi mo, kay Balbas. Kay Ray, kahit di ba? Mapatanim lang ako mga gawa.
Eh, hindi na sila makapunta dito. May tao na sila.
Hindi, hindi pati makapili na ng diretso.
Baka, kaya, ano na,
Yan, ang ganda ng lupa nito ngayon, para kondisyon na, ano po?
nakakapag, hindi hindi talaga magaling na ito, hindi ba talaga
Oo. Hindi, tumigas pati ito na matigas ay.
Tama-tama, pagkatapos pa na tayo didilig na uli.
Mm-hmm.
<clears throat> Bubunot ka pa ba?
Mamaya na, wala pang bunutin eh. Baka puno na. Hindi pa kaya.
Ay, tignan mo na yung balon. Gara, oh. Dos plat.
Are, gusto mo? Walang pinipili ang lupa pag spinach. Kung gusto mo, are, spinach.
Are din.
Walang pinipili lupa yung mahina ko ano. <laughs> Basta spinach, ano nga inig?
Ay, pero matakaw ba sa pataba yun?
Hindi oh.
Ay, hindi. Ibig sabihin, dapat nga yan ay yung malakas sa pataba ay.
Ikot, ikot, ikot naman yan.
Para tumaba ang lupa.
Ay, ipot na, ipot na nakapagpataba.
Ay, oo.
Ay, papatong pa natin sa ipot. Kung kaya natin inaano. Gusto nilalagay na maganda, yung puro. At pagka na, napalagay siyang ipot ay yung matambang ka, yung kumbaga sa asukal ay matambang.
Baka. Pwede rin.
Ay, ah.
Kaya nga yung minais ko, nagsala lang ang diskarte ko dyan. Yan ay papatabain na sana, ang isasabog, hindi abuno. Wala naman tao. Sana ba ang mais ay bugbog lang lahat sa ipot? Tataba na rin yun, ano?
Oo, eh, kami lagi patabayin eh. Ligo-ligo may patabay.
Are, tapasin na rin, linisin na rin.
Pag
Oo.
Ang dami natin talagang gawa, pag sa gawa.
bukas, tatapos ko yung bata ko bukas.
Ari ah.
Eh, mga dalawang araw ko lang ito yan.
Oo, mga dalawang araw lang.
Tao din, pag ka ng singkang, sabi ko, ang daming gamasin ay.
Oo.
Ano na, Kuya Iso?
Oo, bubuhay na.
Wala, tapos ko na kami.
Gara, oh.
Wala na akong sabi ko sa mga kabesahin ko.
Tayo po ay maraming gawa. Oo, ibig sabihin, oh, nag-akat. Tapos po nagpupuno kami ng balon. Magdidilig po naman. Oo. Bagong tanim na po uli. Talaga naman ganyan pagtagmahal ay ano. Balam lumaki. Para yan ang balam.
Ay, ngayon kahit maliit ang sibuyas, basta't maberde, dala.
Dala. Duterte naman rin dalawang area.
Thirty years at kalahati.
Oo.
Ba- Yan, balik yung chok, balik eh. Hati, hati, yan. Kalahati lang, kalahati. Yan, tapos ari gasolina, bubuhayin. Yan, tapos palaksin mo. Palakas, palakas. Mamamatay talaga pag umandar na tari na ron, o di kaya basta gitna, lagi.
Ayun na, ano?
Oo, pag naandar na. Hindi nakakaya agad din yung balon, baka hindi na, no? Dadali na yan. Pero dadali yan. Nag-iipon lang ng tubig. Palagay mo, pag naman ganyan, kadlo mo, kadlo eh, kaya nagkakaunti. Ikadlo mo, ating lalagyan. Pahinain lang. Pag malakas alam mo, nasirit agad ay. Yan, mga dalawang puno. Ano kaya, baka biglang sumirit ha. Ay, sa baka yan, ano.
Ayan, madala ulit.
Isang sirit yan ay, sabog agad yan. Angate, angate, yan. Ano, natigas na. Nag-iipon pa po ng tubig. Yun, meron na. Kami po ay naglilipat habang nag-aantay. Sulit po ang gawa. Yan na, oh. Tigkalay, oh. Bah, pagkatigas agad ng lupa. Tigkalin ng lupa, ano?
Tigangin.
Tamo.
Tigangin, tigangin.
Tigangin.
Tawain.
Ha?
Tatawain.
Maganda nga ipato, ari pala harangan.
Oo, medyo ano ba?
Para mabasa ng kaunti ano.
Oo, ilalim.
Sa gabi.
Pasok, makakuha yung harangan, yung balon.
Mamayang gabi. Paparatang ko.
Ay pala, yung hapon.
Sumalak.
Dapat daw.
Tigakin po talaga ang lupa din. Pabor nga po ito sa tag-araw. Oh.
Hindi maganda kay tag-ulan.
Ha?
Tag-ulan, pag naulan, maganda dito ang tumubo.
Ano may sinaulan na ah. <laughs> Tudo naman ano.
Maganda yan.
Yari na yan. Kuya Nick. Gil, subukan mong lumakad at pabalik naman yung hose. Para hindi mahirapan doon nagbabatak.
Bungad na muna, bungad.
Oo.
Bungad, bungad muna, bungad. Bawal kayo lumakad, pa ito.
Oo.
Bungad.
Fire hose nozzle. Ah, fire nozzle.
Bawal mo.
Nozzle. Ha?
Bawal babae. Abay.
Sa tag-araw nito, doble palalo ang init, ano? Nalago naman na, nakapal naman ito, ano? Gara.
Ano, abay?
Oo, dito na. Mamaya, ito, pagsunod ay pagmalayo, di ka na rin gagawin, no? Para hindi na batak ng batak diyan. Iwan ang kaputol.
Hoy, kuya para magpagbuhay.
Oo. Aba, isang palandaan na yan.
Ano, kabila?
Laguna rin ang kangkong, oh.
Akalain mo po'y pag ari mano-mano ay talagang balam kung saan saan patatakbo. Lakad-lakad ang tao. Kung bagay ari po'y trabaho din. Alwan ang tao ay di ayos ayos. Para bang igaganito lang Kuya Nick yan. Isusunod lang na para hindi ka na mag-aayubo doon, no?
Lalay lang, lalay.
Oo, yan. Sa bagay kung saan mas malwan. Dini, balik ka ulit dini, dini. Sabi mo siya lumakad ang kanya yan. Diyan ka lagi sa duluhan.
Nabali, nabali ay.
Nababali. Sa nakakasunod na pasok na rin.
Yan.
Dini na sa likod. Wari ko'y kate na. Kate ang balon, hindi kaya. Kate. Mag-iipon na uli. Kate na po ang balon. Ayos na. Bay, ang taba na ninyo. An ah, hito oh. Yun oh. Yun, yun oh. May hito. Yan, ano dala oh. Eh, babalik oh.
Natibo.
Natibo pa, ano kapag ah. <laughs>
Ito mo lang isang araw. Hindi rin, hindi rin na, hindi rin kukuti. Dahil ang ang sa tabi na ito.
Oo. Kaya naman tigkal ngayon ng lupa na rin oh. Yan ang may pabor ako tanto. Yan ang hinahanap ko. Pag tag-araw, bawi ka na. <laughs> Ah, hindi. Maganda-ganda ah. Dito na, no. Ari po, mga pang akat. Nakailang baliktad na tayo dito? Patatlo na ito, ano? Yung galing sa iyo, ano? Baka ito may lahi din parang galing sa akin. Na iba?
Ah, wala. Hindi.
Yung galing kay Ate Bay?
Ada, ari bukod ay. Nasa akin ang sarili ko. Ano?
Oo.
Bawat puno ay mahalaga. Ay, dali nga ito, ano? Kahit ganito ka pa sasama, no? <laughs> Walang sama-sama. <laughs> Napatong pa uli. Aba. Diyos ko po.
Yung boto, yung may puno, puno daw dalawang kilo ay.
Oo. Ay, ibinibigay na iba. Ay, ito, kaya wala naman tumaas, ano? Saan ka pa, ano?
Wala na ngayon nabunot ng makapal ang sibuyas. Ay, sigurado na yung kanya, nagkakala.
Sabi nga daw. Tanim po uli, oh. Ibabata uli, ano? Para lumambot. Ayan po, na init na maulan, oh. Tabune ang water pump. Oh, na po, may ulan ay. Oo. Puno na pa man din yung balon. Tinabunan na po natin ang water pump. Basta mabasa lang ang dahon. Doon na nga naman sa dulo, katanto ang harang.
Oo, lalagyan ko lang rin ng ano.
Oo. Ay, yung banlik. Yan, ay, yari nga yan. Para mamayang gabi. Oh. Hindi, yung pating nadating, abot na yun, ano.
Hmm.